Dito po kami sa Gotohan. Every time umakyat kami ng Baguio, dito kami kumakain sa kanila. So, ayan guys, kakain kami. So, ayan guys, kain. Kain kami. Ubos guys. Nagutom kami ni partner. So, diretso na kami guys sa loob ng palengke. So guys, andito ako sa Baguio Market. Ayan guys. Tingin na tayo ng pwedeng ipasalubong. Ha?
Kaya lang, parang ang liit sa akin, no?
Baka may mga ano yan, may sizes. Baka may size. Pero tingin pa tayo sa loob.
Oo, sabi ko. Wala nito.
So guys, diretso kami sa loob ng market. Hindi. Dito, oo.
Ayun ba? <laughs>
Pa ano na, palabas ka eh. Ayan guys, pasalubong. Ay, may sinasabi sa akin si ano.
Sa loob na? Yes, sir. Tatlo 100 po. Sa baba, anim. Pwede mo i-mix sa strawberry.
May chocolate.
Ang ganda rito, oh. Tatlo 100.
Ah, magkano yung chocolate flakes nyo na gano'n?
Kaya, 250 po yung mga ganito.
Ah, okay.
Ito, 200. Mga ganun.
Okay.
Ube natin, ma'am, pwede nyo tikman kasi meron ka ng free taste. Kami po kasi ang gumagawa.
Okay. So, 250 pala yun.
Ah, strawberry?
Parang mahal masyado, no? 250 tapos naging 1 at 180. So guys, dami oh. So, baka bumili na kami rito, guys.
Hindi na tayo pupuntang Good Shepherd. May Good Shepherd.
Ah, may Good Shepherd din dito. So, tingnan tayo rito, guys.
Pero maganda doon direct.
Ang dami, oh. Ah, titingin na kami, guys, ni partner kung anong pwede namin ipasalubong sa mga kakilala namin. Bibili akong tambo. <laughs> Ang tambo. Maganda kasi guys ang tambo rito sa Baguio.
Pwede.
Bibili tayo niyan pang ate.
Yan. At saka, yan.
130.
Kay nanay, kailangan mo ng tambo. <laughs>
Oo.
Ayan. So guys, ang dami. Ikot-ikot lang kami ni partner muna. Hanggang dulo. Tapos pagbalik namin, yan, bibili na kami guys.
Tayo pag ano sa mga rep.
So,
Kasi puro pasalubong dito.
daming tao. Grabe guys.
Pasalubong dito eh.
Sobra. Beware of pickpockets guys talaga. Bandang dulo tayo guys. Tingin tayo. Teka, nalalaglag na yung aking bag. Pahawak nga, daddy.
Hmm.
Yan, nag-iisip din ako guys kung anong pwede ko pasalubong sa mga coworker ko. Today, yung pasalubong ko sa mga yan, <laughs> sa trabaho.
Wala, yung lang mga special sa'yo, ba't wala na ganyan? Hindi mo kailangan bigyan lahat.
Oo nga.
Lalo si Rene.
Pero magbanggit ng pangalan. Gulay guys. Magkano kaya ang gulay?
Mura gulay dito.
Oo.
May giveaways kapag sa akin ka bibili. Totoo yan.
Matanong mo kung magkano yung cauliflower mo. <laughs>
Cauliflower?
Hindi yung ano, ang tawag doon?
Broccoli?
Chicharo?
Chicharo?
Chicharon.
Bigay ko lang sa inyo ng 200, 1 kilo. 280 sa iba.
Isipin ko tayo. <laughs>
Sige, ano, panik naman kami.
200. Eh, di ba 1/4? Ah, 65 ano? Pwede na yon. 200 kilo. Worth 100 kalahating kilo. Pwede na, hatiin niya ni nanay.
Mm.
Pwede na yon 200. Kaya lang ngayon ba yun? Ito. Yung ano.
Yung strawberry.
Ayan, nagtitingin.
Dati.
Quality sang ganyan.
Hindi, ano. Okay.
Ah.
Hindi, babalik kami. Hindi pa naman 5 days kasi kami rito.
Yung naghahanap.
Kaya kakanvas kami kung ano yung kung saan mura.
Ano daw? Hindi na tayo bibili
200.
Na mataas, pero Miyerkules, mababa. O, di Miyerkules na tayo bumili. <laughs> Balikan natin siya.
Oo. Dito na lang kami. <laughs> Ayan guys. Ang price ngayon. Sabi ni ate, depende daw sa season. <laughs>
May araw. Pili lang po.
May baby potato pa. Yakon.
Ah, Martes ng ano pala, ng hapon. Ang bili natin. Ayun, ang dami oh.
Oo. So guys, dito kayo bibili ng pasalubong.
Sarap yan yung strawberry, lalagyan mo ng Nestle cream. Tsaka konting condensed milk.
Oo. So, balik tayo ng Wednesday.
Tuesday.
Tuesday.
Tuesday afternoon. Kasi uuwi tayo ng Wednesday ng tanghali.
Oo.
Hindi tayo makakabalik nun.
Oo. Oo.
Tuesday ng afternoon, nabili na natin lahat. Wala na tayong bibili nun ng Wednesday.
Oo.
Kahit yung gulay. Tuesday ng ano,
Gulay. Ayan guys, oh.
150 lang, one half. No? Pwede na yung halagang 150 nun, no?
Oo.
Kaya canvas pa lang po.
Canvas lang kami, ma'am.
Japanese variety.
Ayan guys.
Kasi sa trabaho, yan ang pinauwi. Bibilang ko si Doc Beth ng bukod eh.
Ayan.
Yes, ano yon? Strawberry. Sa may 250, may 350 tayo per kilo.
Tsaka bibili tayo dito yung hindi ganito katao.
Kaya nga sa Miyerkules. Kasi konti tao nun. Sa linggo ngayon kaya matao. Tapos Panagbenga pa.
Oo.
Diba? Biglang bagsak presyo niyan, tingnan mo.
So,
Mga 180, 170 na lang kilo ng mga yan.
oo. So guys,
Kaya nga, ang binibili lang natin, yung ko-consume lang natin ngayon eh. Ikaw, <laughs> kanina sa natin, tatawa ko. Oh, tila gusto mong bilhin lahat eh. Makakain ba natin?
oo nga. Na ano ko na, ang tawag doon? Masyado akong na-excite, na-amaze ako sa sariwa siya.
Na-amaze ka eh. Eh, excite ka eh.
Tapos feeling ko murang-mura.
Mura talaga kung kukumpara mo sa atin.
Guys talaga, promise, yun yung magiging feeling mo dito.
Pero kung tutusin, mahal pa rin kasi, diba, may mas mura pa pala.
Pero alam mo guys, sa totoo lang, nung bumili kami dun sa mga madre, mas mahal pa rin pala siya.
Murang-mura ka na.
Lumabas kami dito sa market, bumaba kami sa market, mas mura pa pala dito.
Pero okay na rin yung pagkakabili mo sa madre kasi tulong mo na yun sa mga nobisyada.
<laughs> Pero at least, kahit papano, oo. Mga nobisyada kasi guys yung bumili, ay yung nagbebenta. So parang tulong mo na rin siya.
Dito.
Dito tayo yung
So, ngayon guys, umiikot talaga kami kung saan kami pupunta by Wednesday.
hinahanap natin yung mga longganisa dito yon. Dito yung longganisa dito sa lugar na.
By Wednesday guys, mamimili na kami ni partner. Kasi Thursday kami bababa ng Manila.
Dito mga longganisa.
So, kailangan namin mag-canvas. At saka kung kanino at saan kami pupunta <laughs> rito. Anda, eh, ikaw naman.
Nawawala ka sa tutok.
Gusto mo ba?
Sige na,
Ikaw naman ang humawak kasi nangangalay na ako.
kabila dito. Nawala yung mga ano dito, no. Dati, dito yun.
Oo.
Dati ito sa may mga corner na dyan tayo dati.
So, hanapin natin yung mga...
Saan dito sa banda ron o dito?
Hindi, dry goods na to eh.
Oh, hinahanap ko, bibilang ko lang asin.
So, dito tayo guys.
Asin, betchin, paminta. Yung mga kailangan na natin.
Puro dry goods na dito.
Kaya nga dry goods na kinuha na. Asin, betchin.
Hindi, hinahanap ko naman yung mga longganisa.
Nawala nga doon sa corner.
<laughs>
Doon yun eh. Nawala na, gulay na ulit.
Isda.
Dito tayo. Dati sa tapat.
Tingin tayo ng mga isda. May isda kaya dito?
Lulutuin natin.
Oo.
O doon na, dinampasan natin. Talaga. <laughs> Hindi mo talaga tinitingnan, hindi mo pa na. Dapat, alam mo yung dinadaanan mo.
Ay, ba't ganon? Naka-record siya.
Doon, dito ng...
Diba? May mga ganong pagkakataon talaga guys si partner na hindi niya mapigilan yung sarili niya.
Sige na. Saan tayo? May suka, oh.
Ayan, asin. Oo. Bili ka na. Hanap ka ng asin dito.
Hinahanap ko kasing ganun lang.
<laughs>
Ang dami.
Eh, wala eh. 10 pesos talaga.
<laughs> Meron po bang ano? Ito pala.
Oo, yan. Bili mo na. Iuwi natin.
Maiiwan. Oo, meron ba 5?
Oo.
Ah, sige. Thank you.
Okay, thank you.
Sayang eh. Maiiwan.
Ayan.
Dito. May hot sauce kaya ako, kuya? Yun.
Ayan. Ang bumili kami guys ng asin pang ano, betchin. Betchin, daddy.
Iniisip ko na.
Mayonnaise.
Kabaksa hindi. Gusto mo?
Ha?
Lalaga. May sabaw.
Ikaw, ano ba?
Magkano ba dito, kuya?
Yung purong laman, sir, 450.
Hindi naman kami uubos ng isang kilo. Mga, magkano yung 1/4 nun?
Ah, kon sir. Yung 1/4 nun, kasi 225.
Ah, sige, anuhan mo na lang ako ng isang ganun.
At isang piraso, sir, takompute na lang natin.
Oo.
Oo.
Oh, wag naman yung kalakihan kasi dalawa lang kami.
135, sir. 135.
Magkano lahat, kuya?
Bayad na yung longganisa, sir. Ito na lang.
Ito na lang para mabarya.
135.
125?
35, sir.
Ah, kala ko tawad na yung 10.
Sir, may 35 pesos ka?
Wala eh.
Ala, ito lang. <laughs>
Ay.
Ay, teka, teka.
Ito, sir.
35. Oh, talaga, 25 lang to.
<laughs>
Oh, 25, oh, 28. Pwede na ba 28? Teka. Hanapan pa natin yan. Sasagad natin. Oh, 20.
Hindi, meron naman ako dito.
Teka lang, 20, magkano? 35?
Opo, sir.
Oh, yan. Sinakto ko na. Tama ba?
Ano mamabiyak?
35.
Okay.
Thank you, boss.
Sana hindi ko pinakita yung 5 piso, ano?
Boss, pare-pareha. Sir, thank you, thank you.
<laughs> Salamat.
Thank you so much.